Malayo pang 2016 presidential elections, pero ngayon pa lang umuugong ng balibalitang Binay Estrada at Roxas-Escudero tandem daw ang posibleng maglaban-laban sa pagka-presidente at vice-presidente. May report si Jam Sisante.
Ng next President and Vice President of
Sa unang bahagi ng campaign period noong 2010 elections, nanguna sa mga survey ang tambalan ng nooy Senador Noynoy Aquino at Mar Roxas ng Liberal Party. Naging mahigpit na katunggali ni Roxas ang nooy Makati Mayor Jejomar Binay na ngayoy vice-presidente na. Ang sabi ng ilang political analyst, malaking tulong sa pagkapanalo ni Binay ang pag-endorso ni Senador Chiz Escudero sa Noybi o Noynoy Binay.
Ko, di pinanganak na mayaman, di rin ilustrado, tunay Pilipino. Ang Vice Presidente ko may paninindigan.
At ngayon, umuugong na naman ang magiging tambalan sa 2016 presidential elections. Lumabas sa pahayag ang Philippine Daily Inquirer na hindi si Senador Chiz kundi mukhang si Senador Jinggoy Estrada ang magiging running mate ni Binay. Habang si Pangulong Aquino nagpahiwatig daw na gusto niyang maging magkatandem sina Roxas at Escudero. Sabi ni Binay, wala pa ang focus niya sa 2016.
Eh siguro naman bawat isa sa atin maintindihan na napakahirap naman ng tanggapin ang ganitong mga istorya. Eh, sapagkat kung gagawa ka ng desisyon na ganyan ngayon pa lamang, edi gumagawa ka na ng magagalit sa iyo.
Pinipilit pa rin namin kunan ng pahayag si Senador Estrada. Si Roxas naman, sinabing hindi rin sa kanya galing ang impormasyon tungkol sa alyansa raw niya kay Escudero. Wala pa raw siyang plano sa presidential elections. Nakatutok din daw siya sa trabaho ngayon. Ang Liberal Party ni Roxas at Aquino sa 2013 senatorial elections daw nakafocus ngayon.
Pwede naman na pag-usapan as soon as the 2016 comes closer. Pero at this time, it's still too early. Napag-uusapan naman kung ano yung common issues na pwedeng pagsamahan. Not necessarily with Chiz, but with other prospective candidates.
Kahapon bumisita si Pangulong Aquino sa Coconut Palace para batiin ang anak ng Vice-Presidente na si Makati Mayor Junjun Binay sa kanyang kaarawan. Ayon sa Vice-Presidente, hindi nila napag-usapan ng Pangulo ang politika sa 15 minutong bisita nito. Jam Sisante, GMA News.